Ang ikatatlumput anim na kabanata ng El Filibusterismo, Mga Kagipitan ni Ben Zayb. Ang kwentong ito ay tungkol kay Ben Zayb, isang mamamahayag sa panahon ng kolonyal na pamamahala ng mga Kastila sa Pilipinas. Isang gabi, matapos makakita ng mga pangyayari na naganap sa isang pribadong pagtitipon, napagdesisyonan niyang magsulat ng isang artikulo upang purihin ang isang general na masama ang loob sa ilang mga pangyayari. Nagmamadali siyang nagsulat ng isang lathalain na puno ng mga magagarbong salita at pahayag ng papuri para sa general. Ang artikulo niya ay naglalaman ng mga paglarawan ng mga nangyari sa isang gabing puno ng kaguluhan, kung saan napag-usapan ang magnanakaw na nakalabas ng bahay ni Don Timoteo at mga Diyos-Diyosa na namamangha sa mga nangyari. Ang kanyang lathalain ay puno ng masalimuot na detalye at dramatikong paglalarawan. Sinikap niyang ipakita ang mga mataas na katangian ng general bilang isang bayani at pinuri ang kanyang mga desisyon at aksyon sa mga pangyayaring ito. Binanggit ni Ben Zayb ang mga tao at mga karakter sa paligid ng general at ipinakita ang mga ito bilang mga bayani o bayani sa pamamagitan ng mga malalalim at magagarbong mga salita. Ipinakita ni Ben Zayb ang kanyang kasanayan sa pagsusulat, pagpapalawak ng mga pangyayari at paggamit ng malalim na pag-iisip, at sa kabila ng lahat ng ito, ipinakita niya ang imahe ng isang bayani sa mga pangyayari. Subalit, nang isumite ni Ben Zayb ang kanyang lathalain sa pahayagan, ipinagbawal ito ng Kapitan General at ipinag-utos na huwag ipalabas ang anumang pahayag na may kinalaman sa mga pangyayari, lalo na ang tungkol sa magnanakaw at ang mga pagkakamali ng mga makapangyarihan. Isinulong ng Kapitan General na pabulaanan ang anumang kwento o balita na lumabas ukol sa insidenteng iyon dahil maaari itong sirain ang imahe ng Kastila at ng pamahalaan. Sa kabila ng lahat ng pagsusumikap ni Ben Zayb na itaguyod ang katotohanan at maging tapat sa kanyang pagsusulat, naranasan niyang maharang ang kanyang mga pagsisikap at mawalan ng pagkakataon upang ipalabas ang kanyang lathalain. Dahil dito, nagkaroon si Ben Zayb ng pagdududa at kalituhan. Naramdaman niya ang kabiguan sa harap ng mga otoridad na siyang nagtakda ng mga limitasyon sa kanyang pagiging mamamahayag. Ang kanyang artikulo ay nagiging isang simbolo ng kanyang mga pagsisikap na hindi na nakamit ang tagumpay. Isang mahirap na kaganapan ang sumunod at nagpatuloy ang mga pagsubok ni Ben Zayb upang maghanap ng mga makatarungang solusyon sa mga isyong kinakaharap niya, ngunit ang mga pamamahala sa sistema sa ilalim ng kolonyal na pamumuno ay patuloy na naglalagay ng mga hadlang sa kanya.
Ang mahalagang konsepto. Ang kwentong ito ay hindi lamang isang kwento ng isang mamamahayag, kundi isang salamin ng buhay sa ilalim ng isang kolonyal na sistema, kung saan ang mga makapangyarihan ay may kakayahang magtakda ng katotohanan at mangibabaw sa mga tao, at kung paano ang mga prinsipyo ng katarungan, kalayaan, at pamamahayag ay madalas na nahaharap sa mga hadlang ng mga institusyong makapangyarihan.